Hello mga ma'am, good morning. Ngayon, ang gagawin natin mga ma'am ngayon ay pupuntahan natin ngayon si Peter sa kwarto at sasabihin ko sa kanya na grade four na siya sa pasukan, so kailangan niya ng matutunan na kantahin yung Lupang Hinirang, yung Tagalog. Yan. So titignan natin mga ma'am kung kabisado niya yung Lupang Hinirang, kung nabigkas niya ito ng tama, kasi kung alam niyo po, si Peter po ay English po talaga siya. Yan. So, hindi siya nakapagsalita talaga ng Tagalog. Yan. So, makaintindi siya kapag tinagalog mo siya, pero ang uh, sasabihin niya sa'yo, ang isasagot niya sa'yo ay English pa rin. Kung tama ba yung pagbigkas niya, kung memorize niya ba ito, yan. Sabihin ko na uh, sa grade four kailangan bago magpa-enroll kami. Yan. Pag nagpa-enroll kami, sabihin ko, kailangan pakantahin siya ng Lupang Hinirang. So, tara na mga ma'am. Peter! Peter, oy, what happened sa ating higaan? Ayusin mo higaan natin. Peter, ayusin mo higaan natin, be. Kaya kakanta tayo ng Lupang Hinirang kasi mag-i-enroll na tayo ng grade four. Ayusin mo doon. Grade four na. Grade four ka na ba? Ha? Grade four ka na sa pasukan? Ayusin mo yan, hilain mo yan. Pasensya na kayo mga ma'am. Kasi dito kasi siya palagi sa kwarto. Yan mga ma'am, kakantahin namin. Sasabayan ko siya. Yung kantang Lupang Hinirang. Grade four ka na, so kailangan nating kantahin ang Lupang Hinirang. Sige nga. Bayang magiliw,
Bayang magiliw, perlas ang sinaghaganan, alab na puso, sa dibdib mo'y buhay,
alab sa dibdib mo'y lupang hinirang, duyan ka ng magiting sa man,
hinirang, duyang ka ng magiliw, ng lubig, isa ka sisiil sa dagat at bundok, sa simoy ay langit mong butaw, may dilag ang tula at awit sa
di ka sisiil sa dagat, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag ang tula at Paglayang minamahal, ang kislap, ang kislap ng watawat, tagumpay na nagniningning ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim, lupa ng araw ng walhatit pagsinta, buhay ay langit sa piling mo.
mo'y
Buka mo bibig mo. Aming ligaya ng pag
may mag-aapi ang mamalay ng dahil sa'yo.
Oh, sige, ulitin mo na uli. Ulitin mo uli. Okay. Lupang hinirang.
Bayang magiliw, perlas ang sinadhanan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, duyang ka magiting
ng sa
manlulupig, di ka
di sisiil sa dagat bundok, sa simoy at sa langit mong buhaw, may dilag ang tula si at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng tawat mo'y tagum
ang at na
niningning ang ang
bituin at araw niya ka
kailan pa may di magdidilim, lupa ng araw ng walhati pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mang-aapi, ang mamatay
ng ating sa'yo.
Umiyak na siya guys, kasi umiyak na siya mga ma'am kasi nga yun, hindi niya mabigkas, hindi niya mabigkas yung lupang hinirang kasi nga English siya, nasanay siya. So hirap talaga siya magtagalog. Yan, pa, kaya unti-untiin ko siya mga ma'am na makapagsalita siya ng Tagalog. Yan. So marunong siya mga ma'am, um, makaintindi siya kapag tinagalog mo siya, pero sasagutin ka siya, sasagutin ka niya ng English. Yan. So kaya kailangan masanay talaga siya mga ma'am. So thank you mga ma'am, thank you for watching.